Mga time traveler, totoo nga kaya sila? Nakaka-excite isipin, no? Ang ideya ng paglalakbay sa oras ay matagal nang kinagigiliwan ng marami. Sa mga libro, pelikula at serye sa telebisyon, madalas nating nakikita ang mga karakter na bumabalik sa nakaraan o kaya'y sumisilip sa hinaharap. Yung tipong babalik ka sa nakaraan o kaya sisilip sa future. Isipin mo na lang, makikita mo ang mga pangyayari noong unang panahon o kaya'y masilip ang mga teknolohiya at pamumuhay sa hinaharap. Parang sa mga pelikula lang. Pero paano kung hindi lang ito kathang-isip? Paano kung may mga tao talagang nakapaglakbay sa oras? Pero paano kung may katotohanan pala ang mga time traveler? Paano kung may mga taong nagmula sa hinaharap na bumabalik sa ating panahon upang magmasid o magbago ng kasaysayan? Paano kung may mga nakapunta na pala dito sa atin galing sa ibang panahon? Ang ideya ng mga time traveler ay nagbibigay ng maraming katanungan at haka-haka. Ang daming ang haka-haka tungkol sa mga time traveler eh. May mga teorya na nagsasabing may mga teknolohiya na sa hinaharap na nagpapahintulot sa mga tao na maglakbay sa oras. Merong mga nagsasabi na totoo sila, at meron din namang hindi naniniwala. Ang iba'y naniniwala na ang mga time traveler ay bahagi lamang ng mga urban legend o kaya mga kwentong bayan. May mga lumalabas pa ang mga litrato at video na pinaniniwalaang ebidensya raw ng pag-exist nila. Ang mga ito'y madalas na pinagtatalunan kung tunay ba o peke lamang. May mga kwento ring kumakalat tungkol sa mga taong bigla na lang sumusulpot at naglalaho, parang mga bula lang. Ang mga ganitong kwento ay nagbibigay ng misteryo at intriga sa ideya ng time travel. Pero sa dami ng mga kwentong ito, mahirap malaman kung alin ang totoo at alin ang gawa-gawa lang. Ang mga kwento ng time travel ay nagiging masalimuot dahil sa dami ng mga bersyon at interpretasyon. Kaya tara, samahan niyo ako at alamin natin ang katotohanan tungkol sa mga time traveler. Susuriin natin ang iba't ibang teorya at ebidensya na nagpapakita ng posibilidad ng paglalakbay sa oras. Malay mo, baka naman hindi lang sila kathang-isip? Baka may mga bagay na hindi pa natin naunawaan tungkol sa oras at espasyo, o baka naman produkto lang sila ng ating malawak na imahinasyon. Ang ating pagnanais na makapaglakbay sa oras ay maaring bunga lamang ng ating pagkamalikhain at pagnanais na malaman ang hinaharap o baguhin ang nakakaraan. Sa mga susunod na bahagi, ating susuriin ang mga teorya, ebidensya, at kwento tungkol sa mga misteryosong time traveler. Tatalakayin natin ang mga posibleng teknolohiya, mga kwentong bayan, at mga ebidensyang nagpapakita ng posibilidad ng paglakbay sa oras. Huwag kayong bibitiw dahil marami pa tayong matutuklasan. Bago tayo mag-imbestiga, dapat alam muna natin kung ano ba talaga ang isang time traveler. Ano nga ba ang time traveler? Paano sila naglalakbay sa iba't ibang panahon? At ano ang mga teorya sa likod ng kanilang paglalakbay? Sa madaling salita, ang time traveler ay isang tao o nilalang na kayang maglakbay sa iba't ibang panahon. Sila ay maaring pumunta sa nakaraan upang makita ang mga makasaysayang pangyayari o sa hinaharap upang masilip ang mga teknolohiyang hindi pa natin nararanasan.
Isipin mo na lang, parang time machine na kotse. Pwede kang pumunta sa kahit anong lugar gamit ang kotse, di ba? Ganon din ang time machine, pero imbis na lugar, panahon naman ang binabagtas nito. Ang ideya ng time travel ay matagal nang bahagi ng ating imahinasyon, mula sa mga libro hanggang sa mga pelikula. Ganon din ang time machine, pero imbis na lugar, panahon naman ang binabagtas nito. Ang konsepto ng paglalakbay sa panahon ay nagbibigay sa atin ng pagkakataon na maunawaan ang ating nakaraan at hinaharap sa mas malalim na paraan. Ayon sa mga siyentipiko, pwede raw maglakbay sa panahon gamit ang konsepto ng space-time continuum. Ang space-time continuum ay isang teorya na nagsasabing ang oras at espasyo ay konektado at maaaring manipulahin upang makapaglakbay sa iba't ibang panahon. Pero sa ngayon, wala pang matibay na pruweba na nagpapatunay na posible talaga ang time travel. Maraming eksperimento at pag-aaral ang isinasagawa upang tuklasin ang posibilidad ng paglalakbay sa panahon, ngunit wala pang konkretong ebidensya na magpapatunay dito. Pero hindi ito dahilan para mawalan tayo ng pag-asa. Ang agham ay patuloy na umuunlad at maraming mga bagong tuklas ang nagaganap araw-araw. Ang mga posibilidad ay walang hanggan at ang paglalakbay sa panahon ay maaring maging realidad sa hinaharap. Maraming posibilidad ang agham at baka sa mga susunod na taon o dekada ay matuklasan na rin natin ang sikreto ng paglalakbay sa panahon. Sino ang nakakaalam? Baka isang araw, tayo mismo ay maging mga time traveler at makaranas ng mga bagay na dati sa imahinasyon lamang natin nakikita. Kung totoo man ang mga time traveler, ano kaya ang mga ebidensya na magpapatunay dito? Ibig sabihin ba nito ay nakapunta na sila sa iba't ibang panahon sa kasaysayan? At kung oo, paano kaya nila nagawa ito? May mga nagsasabi na posibleng oo. Maraming mga teorya at haka-haka ang lumalabas tungkol dito. May mga lumang litrato at paintings kasi na may mga bagay o tao na parang hindi naman nag-exist noong mga panahong iyon. Halimbawa, may mga larawan na nagpapakita ng mga taong may suot na modernong damit sa isang sinaunang setting. Isa na dito ang The London Hammer. Ang martilyong ito ay natagpuan sa Texas, USA at tinatayang mahigit 400 milyong taon na ang edad. Ang nakakapagtaka, ang itsura ng martilyo ay halos kapareho ng mga ginagamit natin ngayon. Paano kaya ito napunta sa ganoong katagal na panahon? Ang mga sinaunang kagamitan ay kadalasang simple at gawa sa mga materyales na madaling makuha. Ngunit ang The London Hammer ay tila mas advanced kaysa sa mga inaasahan natin mula sa panahong iyon. Posible kayang naiwan ito ng isang time traveler na napadpad sa sinaunang panahon? O baka naman may ibang paliwanag dito na hindi pa natin natutuklasan? Bukod sa mga artifacts, may mga kwento rin tungkol sa mga taong nakakita umano ng mga kakaibang nilalang o bagay na parang hindi naman kabilang sa kanilang panahon. Ang mga kwentong ito ay nagmula pa sa iba't ibang bahagi ng mundo. May mga nagsasabi na nakita sila ng mga taong nakasuot ng kakaibang damit na tila hindi akma sa kanilang panahon. Ang iba naman ay nag-ulat ng mga teknolohiyang hindi pa dapat umiiral. O kaya naman ay mga sasakyang panghimpapawid na hindi pa naimbento noong mga panahong iyon.
Ang mga ganitong kwento ay nagbibigay ng misteryo at intriga sa ating kasaysayan. Kahit na nakaaliw isipin na posibleng may mga time traveler na nakapunta na sa nakaraan, mahalaga pa rin na maging mapanuri tayo sa mga ganitong kwento. Hindi lahat ng kakaibang bagay ay agad na nangangahulugang time travel. Maraming mga eksperto ang nagsasabing ang mga ganitong kwento ay maaring dulot lamang ng maling interpretasyon o kaya ay mga pekeng ebidensya. Mahalaga na suriin natin ang mga ito ng mabuti. Hindi porket kakaiba o mahirap ipaliwanag ang isang bagay ay agad na nating sasabihin na gawa ito ng time travel. Kailangan natin ng masusing pag-aaral at ebidensya upang mapatunayan ang mga ganitong teorya. Sa huli, ang pag-unawa sa ating kasaysayan ay isang patuloy na proseso ng pagtuklas at pag-aaral.